Kaka uwi lamang po natin galing sa ah, trabaho and ah, malungkot yung ating ano, malungkot yung ating ah, garden. Di kagaya nung nakaraang taon, I mean nung nakaraang ah, buwan, pagka umuwi po tayo, ah, kulay ah, green po. Ngayon, ang kulay niya ay ah, kulay brown. Ayan po yung ating ah, garden ngayon. So kahapon hindi pa ako nakapag-linis uh, dahil ah, pangit po yung ano, yung ah, panahon, ah, umuulan hanggang kaninang umaga. Buti ngayon ah, tumila na. Ayan, ganda naman yung langit. Mainit. Warm ngayon, warm. Pero hindi ganun ka hindi ganun kainit. So ang uh, gagawin ko po ngayon, tatapusin ko pong uh, gawin yun pong ating uh, ginagawang uh, raised bed dun po sa may uh, gilid. Ayan. Kasi parang uh, next week meron na po yatang ano, uh, snow. So kailangan kong uh, matapos siya ngayong uh, ngayong week na to para kahit dumating yung uh, snow, uh, yung ating garden ay uh, ready na po. Kaya gagawin ko lang po muna yung ating uh, raised bed po din po sa may gilid din po ating uh, garden.
Ang uh, ganda ng araw, pero hindi po siya mainit. Uh, ngayon ko pa lamang po tatapusin yung aking uh, ginagawang uh, raised bed dito po sa gilid. Kasi kanina po uh, pumunta po tayo ng uh, school. Nag-sundo uh, po tayo sa mga uh, kids. So, ito na po yung aking ginagawa kanina. Ayun na po siya. So one point five by uh, twelve. So sakto, meron po tayong uh, daanan dito sa gitna oh. Yan, pwede tayo makadaan dito. Ito, balang araw ma ano man to eh, mabubulok. Kaya mawala po ito dito. Tapos pag nabulok po yan, uh, gagawin po natin uh, diretso yung ating uh, garden. Iyan, ito ay uh, celery. Ang uh, tibay niya oh. Matibay sa lamig. Tapos may mga kunting uh, dahon tayo ng sibuyas po dyan. Ayan. So may mga kulay green pa naman. Yung ating cherry, yan, nanilaw na po yung kanyang dahon. Ayan, cherry po yan. Dilaw na siya. Yung isa hindi pag ano. Yung itong isa, ah, dilaw na. So ayan. So tinatanggalan ko ng mga to, ng mga wood chips. Kasi matagal mabulok yan. Kahoy po kasi yan. Ang daming uh, bulate po kanina. Nagsilabasan sila habang inaayos ko. So ngayon ang gagawin ko, lalagyan ko siya ng brace. Ito po. Magkabilaan para lang uh, matibay. So dalawang patong, gaya ng ginagawa ko sa ating mga raised bed. So ngayon, lalagyan ko siyang brace, tapos lagyan ko ng uh, lupa po pagkatapos. Ito na po yung ating uh, ginagawang raised bed dito po sa gilid. Yan, nun pong ating uh, bakod. Ayan, oh. So tapos na po siya. Yan, kunting uh, lupa na lang ang ilalagay ko at uh, yan, ready na po siya para sa next year po natin. So yung mga lupa na ginamit ko, yung nasa, ayan, grow bag po.
Actually kasi nung nakaraang taon may nakalagay din dati dito ano eh, ah, raised bed. Medyo malaki nga lang yun ng konti ang nakatanim, ah, raspberry. Kaya lang nung nagbakod ako, nasa labas siya ng bakod, eh, tinamaan siya dito. Kaya tinanggal ko. Tapos ginamit ko siya doon ngayon sa harap. Yung ginawa ko andun, ah, raised bed. Tapos ngayon, gumawa tayo ulit ng panibago. So ang ilalagay ko dito, bali magtatanim tayo ng mga raspberry. Pwede, raspberry, yung mga prutas, pwede po. Problema nga lang, walang gaanong araw. So baka ang ilagay natin dito, yung mga hindi gaanong uh, matakaw sa araw, kagaya ng mga dahon-dahon, uh, spinach, yan, pwede po dito yan. Kasi, you know, may bakod siya, sa gilid siya ng bakod. Kaya lang, yung ating kasing alugbati dati, dun sa kabila, di ba? Yung nang naandun. Tapos yung ampalaya, ang dami rin niyang bunga. Kaya sa umaga, maaraw siya eh. Nandun yung araw, oh. So tatamaan siya dito. Ito kasi may naka nakalilim siya na cherry. Yan. So malilim siya dito banda. So baka pwede nga yung mga dahon-dahon, yung mga ah uh, lettuce, yan, celery, I mean, uh, spinach, pwede po siguro dyan. Tapos mga peas, yan. Kasi itong side dito, syempre pag nagkaroon na po yan ng mga dahon, matabunan na naman siya dito. So yeah, wala siyang gaanong uh, araw. So tingnan pa rin po natin kung ano po yung pwede nating mailagay. Ito, may mga kahoy ako dito. Nakuha ko lamang yan doon sa compost. So baka maglagay pa ako dito. Yung bakante dito, oh. Lagyan ko siya or uh, isipin ko pa kung anong uh, pwede ko pong ilagay dito. Kasi ito, balak ko nito gamitin po doon sa harap. So sa pinakaharap, sa may gilid ng ano, kahoy din doon, sa may mga grow bag din, balak kong ilagay din po ito. So pag-isipan ko pa. Pero yan, yung side na tapos na natin. So yung tatambakan ko na lamang po ng uh, lupa is itong mga ginagawa po natin dito. So malapit ko na rin matapos to eh. Isang balikan lang to. I mean isang Sabado lang po to. O kaya kahit pag uwi ko na naman sa trabaho, tirahin ko po ito. Yan. So nag may mga patabayan, dahon ng ano, I mean balat ng ano, ng balat ng uh, saging, yan, mga sili, mga nabubulok, yan, lalagyan natin dyan, talong, yan, kasama. Kagaya dito, kamatis, yun, may mga kamatis dyan, nilalagyan sa ilalim, mga dahon-dahon, mga pataba para mataba yung uh, lupa uh, next year po.
So hindi ko pa ito nalilinis dito. Ayan. Pati yung sa likod, natanggal ko na yung mga guma, mga, mga bunga, mga guma, mga bunga. Ginamit ko na po siyang uh, pataba sa ating uh, garden. So may mga konti pa doon. So diyan ko po ilalagay. Tsaka dito po. Ayan. Mabilis na lang po chop-chopin eh. So ngayon, ito na ang ating uh, garden. Tapos yung ating mga puno, wala nang mga dahon. So baka bukas linisin ko na. Pati yung kabilang side po doon, wala na rin po siyang ano, dahon. So yan, malapit nang matapos, kunti na lang. Matapos na rin po natin yung ating garden. Pansin yung mga sibuyas, oh, gumanda. Yan, gumanda kasi hindi gaanong uh, mainit. Ito, baka sa harap na lamang po ito kasi sa harap ay magandang araw eh. So doon ko na lang po siguro ilagay sa harap to. Sa pinakaharap kung saan meron po tayong uh, sunflower dati. Ayun. Dilaw na. Yan. So dito hindi ko pa nabubunot yung mga kahoy, yung mga kahoy, yung mga puno nung ano, nung uh, okra. Yan oh. Dito wala pa rin kasi inuuna ko yung mga raised bed eh. Kasi nilalagyan ko siya sa ilalim ng mga pataba ng mga nabubulok nating mga gulay. Yan po, ilalagay ko rin po yun oh. Pero halos lahat naman na malinis na po. Yan. Clear na ba siya? So dito ang balak ko na ilagay yung raspberry sa pinakaharap. Dito sa may mga grow bag oh. Yan. Pero gamitin ko rin yan doon sa uh, ginagawa nating uh, raised bed. Yan. So yung kahoy doon, balak ko dito ilagay yun oh. Pahaba dito sa gilid sa may side. Ba? Para magandang tingnan. Para next year yung mga grow bag natin, pagka kailangan na lang natin gamitin sa kanila lang. So ano kasi, ma makalat ba? Kasi hindi mo siya maano, maayos ng dilig. Kasi yung mga dahon nga niya, mahirap mai-prune, ganyan. Dapat sa kanya maganda yung spacing pagka nagtanim po tayo ng nasa grow bag. Ayan. So ayan po muna mga kagulay ngayon yung update sa atin pong uh, garden. Ayan. Malapit nang uh, matapos yung ating mga ginagawa. Uh, minamadali ko na rin kasi maglalamig na. So by Saturday or sa next week, matapos ko na po itong uh, gawin lahat. Yan. So maganda siya dito sa gilid lang oh. No. Yan oh. Yan. Saka ito pala, hindi ko lang nadala yung ano, hindi ko na may cover to eh. Ito, hindi ko lang na dala. So ayan, diretso na siya. Sakto, oh. Gandang tingnan na ba?
Yan. So, puro na siya ano, puro na po uh, raised bed. Puro na bed yung ating uh, garden. Kahit sa likod, kahit sa harap. So, puro na siya nakaganito. Hindi mo na kailangan yumuko, magbungkal. Saka ang daming worms kanina dito. Grabe, ang daming bulate. Sobrang dami. Ang ganda. Ang ganda yung lupa. Tapos sa ilalim niya, nilagyan ko pa ng mga dahon-dahon, kung ano-ano. Hindi ko na kanina pinakita kasi para matapos na. Kasi ang bilis na lamang po ngayon magdilim, maggabi. Baka gabihin po tayo. Yun, so yun po yung ating mga ginagawa ngayon sa ating uh, garden. So bukas, baka linisin ko naman to dito. Or kaya hakutin ko yung mga lupa doon, tapos tatambak ko doon sa ating ano, sa ating uh, ginawang uh, tatlong bagong ano, apat na bagong uh, raised bed. So malapit na, malapit nang uh, matapos yan. So yan lamang po muna mga kagulay ngayon yung ating vlog sa araw na po ito. Maraming maraming uh, salamat po kasi gumagabi na. Tapos uh, lumalamig na po yung uh, simoy ng uh, hangin. Gusto ko lang po pasalamat dun po sa lahat ng walang sawang uh, sumusuporta po sa ating uh, pag uh, garden po at sa aming pong channel. Magandang gabi po and uh, maraming uh, salamat po.